Hi guys! Welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa personal finance at investing. Kung bago ka dito, siguraduhin mag-subscribe para sa mga tips kung paano maging mas financially smart at magtagumpay sa paghawak ng pera. Ngayon, pag-uusapan natin ang napakahalagang tanong na ito. Bakit nga ba kailangan nating mag-ipon? Para saan ba ang pag-iipon? At ano nga ba ang benepisyo nito sa buhay natin? Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang pag-iipon. Sigurado makakatulong ito sa iyong financial journey, kaya manatiling nakatutok. Una, para sa emergency fund. Hindi natin alam kung kailan darating ang mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkakasakit, aksidente, o pagkawala ng trabaho. Ang emergency fund ay magsisilbing financial buffer para hindi ka agad magkakautang sa mga biglaang gastusin. Pangalawa, para sa financial independence. Ang pag-iipon ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang maging financially independent. Kapag may sapat kang ipon, hindi ka umaasa sa ibang tao o hindi mo na kailangan pang mangutang para suportahan ang iyong mga pangangailangan. Pangatlo, para makamit ang mga life goals at dreams. May mga pangarap tayo, gaya ng pagbili ng bahay, pagbabakasyon, o pagtatayo ng sariling negosyo. Ang pag-iipon ang unang hakbang para maisakatuparan ang mga goals na ito, lalo na't malaki ang halaga ng ilan sa mga ito. Pang-apat, para sa pagriretiro. Mahalaga ang pag-iipon para makapaghanda sa pagtanda. Sa pamamagitan ng retirement fund, magkakaroon ka ng mapagkukunan ng panggastos kapag hindi ka na aktibo sa trabaho at masisiguro mong hindi ka pabigat sa iyong pamilya. At panglima naman ay para makatulong sa iba o magbigay sa kapwa. Kapag may ipon ka, mas may kakayanan kang tumulong sa mga mahal mo sa buhay, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Maaari mo ring magamit ang iyong ipon para magbigay sa charity o sa mga layuning malapit sa iyong puso. Ayan na guys, sana ay nakatulong ang video na ito para mas maunawaan ninyo ang kahalagahan ng pag-iipon. Tandaan, ang bawat pisong na itatabi ngayon ay hakbang patungo sa mas matatag at mas maliwanag na kinabukasan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share sa mga kaibigan at kapamilya ninyo na baka maaaring matulungan din ng video na ito. Maraming salamat sa panonood at samahan niyo ako muli sa susunod nating video para sa mas marami pang tips at kaalaman sa personal finance. Hanggang sa muli at happy savings!